Magandang gabi, Pilipinas kong mahal. Detalye ho sa mga pangunahing balita. Nakalabas na ng Philippine Area of Responsibility o PAR ang bagyong Carina kaninang umaga at nag-iwan ito ng malawakang pinsala at pagkitil naman sa buhay ng ilan po natin mga kababayan mula sa iba't ibang lugar dito sa Pilipinas.
At kahit nakalabas na si Carina, nananatili pa rin na malakas itong habagat, kaya't asahan pa rin po natin ang pag-ulan.
Samantala, binisita naman ni Pangulong Marcos Jr. ang mga lugar dito sa Metro Manila na matinding binaha kasunod na rin ang pagpapakawala ng tubig mula sa La Mesa Dam. Report mula kay Eden Santos.
Nagsagawa ng ocular inspection si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga binahang lugar sa Valenzuela City at Tanza sa Navotas. Yan ay kasunod ng malakas na pagulan na dala ng Super Typhoon Carina at Habagat. Sakay ng military truck ay dinaanan ng Pangulo ang mga bahang kalsada, kasabay ng pangungumusta at pag-abot ng tulong sa mga residente. Ang Valenzuela City ay nananatiling isa sa mga lungsod na lubog pa rin sa tubig baha matapos umapaw ang La Mesa Dam. Tinatayang nasa 4,839 na pamilya o 18,868 individuals ang nasa 68 evacuation sites.
The reason I did this was to really inspect because I wanted to see what the situation was. And I was right. It's very different reading the piece of paper than actually seeing it and seeing what people have to go through. So, Valenzuela has the usual problem. Eh, talagang basin yan eh. Lagi nababaha ang Valenzuela. But na marami na silang flood control, pero nasa pawan itong sa dami ng tubig. So we have to relook, we have to re-examine some of the designs of our flood control. Dahil, for example, this was not, the amount of water was not as bad as Ondoy. But the effect was greater than Ondoy. Mas malaki ang baha. Mas maraming nabaha na lugar kaysa sa panahon ng Ondoy. Mas marami tayong flood control ngayon kaysa noon. Pero climate change, this is what the effects of climate change are.
Sunod naman na pinuntahan ng Pangulo ang Tanza sa Navotas na nalubog din sa baha.
Bago ang pag-iikot kaninang umaga ay muling pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang isinagawang situation briefing sa Presidential Security Command sa Malacañang tungkol pa rin sa epekto ng Super Typhoon Carina at Habagat. Isinailalim kahapon sa State of Calamity ang National Capital Region o Metro Manila dahil sa malawakang pagbaha dulot ng pinagsamang epekto ng Super Typhoon Carina at Enhanced Southwest Monsoon o Habagat. Sa briefing, inalam ng Pangulo mula sa iba't ibang concerned government agencies kung ano na ang susunod na hakbang ng mga ito upang matulungan ang mga biktima ng kalamidad at ang gagawing pagsasaayos sa mga napinsala. Iniulat din sa Pangulo na mula sa 7 rehiyon sa bansa na itala ang affected population sa 189,014 families o 910,536 individuals. Nasa 13 ang kumpirmadong patay, 2 ang nasugatan at 2 ang nawawala. Umabot na sa 360,228 ang bilang ng family food packs na naipamigay sa mga DSWD field office at nai-release sa LGUs para sa mga apektado ng Bagyong Carina at Southwest Monsoon o Habagat sa NCR, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa at Bicol. Nabanggit din ni PBBM ang naging problema sa koordinasyon sa pagitan ng NIA, DOE at local government units sa pagpapalabas ng tubig ng mga dam. Inutusan naman ni Pangulong Marcos ang Department of Environment and Natural Resources na magsagawa ng assessment sa environmental impact o epekto sa kapaligiran ng oil spill mula sa tumaob na fuel tanker sa Limay, Bataan. Ipinag-utos din niya ang paglalagay ng clinics o medical teams sa bawat evacuation center. Sa situation briefing sa PSC headquarters sa Maynila, inihayag din ng Pangulo na kasunod ng rescue at relief operations, sunod na magiging hakbang nito ang pagtutok sa healthcare o kalusugan ng mga lumikas na residente.
I remember I asked for a map or a list of the isolated areas that are still isolated, number one. And number two, we can see for ourselves that umaalis na yung
Yes.
typhoon system. So where are we now?
Yeah. Next slide, please. Yeah.
What is the situation on the ground now? Where is there still flooding? Where are there still isolated communities? That is what we need to know because para gumalaw yung lahat ng ating mga agency, we need to know where to go. That's really what I need to hear from you. Where do we go now? Which are the places that need the most help immediately?
Eden Santos para sa Mata ng Agila. Matatag, matapang, matapat.
Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa @net25TV.